Glenn Juego po ng D Z B B. Kamakailan lang umugong ang pangalan ng isang Major General Nicolas Torre the third matapos pangunahan ang pagsisilbi ng arrest warrant ng I C C laban kay dating Pangulong Duterte. May mga bumilib pero may mga naasar. Pero sino nga ba si Major General Nicolas Torre the third? Pinanganak sa bayan ng Jolo, Sulu at anak din ng isang pulis, produkto ng P N P A tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three. Naging hepe ng Q C P D at pinasikat ang three-minute response sa krimen. Pero bago nito, nanungkulan din siya sa Samar at N C R P O. Makaraan ng panunungkulan sa Q C P D, bahagyang lumamig ang pangalan ni Torre. Pero naging laman muli ng balita si General Torre matapos italaga noong twenty twenty-four bilang hepe ng Davao Region na baluarte ng mga Duterte. At isa sa kanyang mabigat na achievement ang pagkakaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Matapos nito, ibinigay kay Torre ang posisyon bilang hepe ng C I D G. Sunod-sunod na raid sa mga ilegal na produkto at anti-illegal pogo operation ng kanyang ginawa. At ang pinakahuli ay pangasiwaan ng pagsisilbi ng arrest warrant ng I C C sa dati niyang Commander-in-Chief na si dating Pangulong Duterte. Yan. Bilib ka ba o asar ka pa rin?